Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns.
Senator Bato, ano, yes.
Senator, uh, may I in- in- interject?
Ah, yes, sir. Go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence.
Trabaho ng police yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Ah, yung isang senador, yan, yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n easily. Lahat yan sila, ikaw, ito, si Danao, ayan o. Ayan, oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Kriminal, they go after the innocent people robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay. Mayor ako matagal. Aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapein yung bata, re-rapein yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang ma, ma, tingin ninyo sa...
Mister Ch-
Hindi, I, I, I'm, I'm sorry to tell you, I'm sorry to, to express to the, to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan. Pati police, pati police alam nila. Uh, they are not uh, ready siguro to talk about it. Sinabi ko yan sa mga police. Putang ina kayong mga police, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
Mister Chair.
Yeah, that was, no, no, uh, no need to strike it out if that is the real way that the ma- mayor then uh, phrased his uh, his uh, sentence. Okay, bre- as, chair, as chair, no, as chairman, Mister President, fact-finding muna.
Can I just continue?
Uh, General Gamboa, you were formerly chief of police of Davao.
Lahat yan sila.
Yes, answer. Yes, yes or no? Yes?
No, sir.
No. Okay. Uh, General Danao, former police chief of Davao?
Yes, sir.
Okay. General Sinas, former police chief of Davao?
No, sir.
No. Catalino Cuy, former police chief of Davao?
Uh, yes, Your Honor.
How about Caramat, former police chief of Davao? Ah, sa mic, mic, sir.
No, sir.
Okay, para klaro. Okay. Sige, oh, you,
Ako, Mister Chair.
I just
you have the floor, Senator Estrada has the floor.
Uh, Mister Chair, ako.
Okay.
Ako, hindi mo ko tanungin?
Uh, well, ah, yes, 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 we, yes, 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 we need, we need to, uh, we need to ask you.
Yeah.
Yeah.
Former chief of police ako ng Davao.
Because alam ko chief ka ng police, but former chief, chief of the Davao City.
Yeah. Yeah.
Okay.
And Mister Chair, kanina, you allow me short, in- short, short introduction.
Ah, sige, yes, he's allowing you. Sige, one.
Um, Mister Chair, uh, yung D D S, yung term ng D D S, siguro sa amin dito, Danao, General Coy, General Gamboa was never a chief of police, but na-assign yan sa Davao, sa Police Regional Office eleven. Ako, assign ako ng Davao as city director. At doon ako nagsimula yung, yung career ko sa Davao City. Just this uh, weekend, Mister Chair, in-interview ako ng mga media ng Davao nung umuwi ako. And harap-harapan, sinabihan ko sila, kayo kasi, mga media ng Davao, kayo nag-imbento ng term ng Davao Death Squad. Pag may namatay, binabalita kagad niyo, Davao Death Squad, Davao Death Squad. Kayo ang nag-imbento ng term na yan. Sabi ko sa media ng Davao. And later on, one of the media ng Davao, dinebunk yung aking, uh, aking statement. Sabi niya, sir, with, with due respect, bago namin yan na-create, yung uh, na, term na yan ng Davao Death Squad, meron kasing isang namatay, Mister Uh, Sir, may isang namatay, binaril, may nakalagay doon na placard na Davao Death Squad. Kaya doon nag-start yung paggamit namin ng term ng Davao Death Squad. So therefore, sabi ko, okay, I will correct my statement. Hindi kayo ang nag-imbento, but kayo ang nag-propagate ng word na yan. So yun na, lumaki na, na nagiging uh, ginamit niya. Pag may, pag may binaril, sabihin kagad, Davao Death Squad. Kahit na binaril ng, uh, dahil uh, jealousy ang uh, motibo, or kaya malaking utang, nakadispal ko ng pera, binaril, D D S kagad ang uh, pinapalabas na term. So yan na, lumaki na yung pangalan ng Davao Death Squad, Mister Chair.
Yan na po yung